Ayun.
Iipon talaga ng isa, isa doon.
Ah, hindi naman yung pakikialman ni Berto, ni Gilbert, yung ano, yung sa card. At alam ang pakialman yun, ay sa card yun. Sa bini, ano yun.
Man ito, ipunan ng isa. Gastos namin pambili ng cellphone. Oh.
Kung gusto mo pala cellphone, dapat tinipon mo yun sa iyong binibigay sa iyo ni Gilbert na ano, yung sa parada, ganun. Di ba? Kung marunong ka mag-isip. Oh. Magkano binibigay sa iyo ni Gilbert? Halimbawa, binigyan ka ng six hundred. Oh, adi sa kakaunti na. Oh. Nagparada ka sa Adyang. Oh, binigyan ka uli ng six hundred, di one two.
Ah!
Oh. Kakaunti na. Oh. Pag naglukad uli dito, bibigyan ka uli halimbawa ng limandaan.
Ano Bilang pag pitong libo na cellphone.
Oh.
Seven disisiete nueve.
Ganon. Mm. Eh di hindi nababawasan yung halimbawa kung nag-uling, oh, hindi nababawasan. Oh.
Ah, ha, hey, hey!
Barnak. Si Barnak ka ba?
Hindi yung may inaasahan ka. Pag yung inaasahan mo, hindi wala. Oh. Tutulungan mo rin si Gilbert mag-isip. Hindi lang isa. Oh. Di ba maganda?
Madali lang yung makabili cellphone, mga kahit mga second hand. Diyan sa
Sa N C C, ano?
diyan sa mga yung nagbibinta ng tao-tao lang.
Meron ba dyan?
Meron na sa marketplace. Sil di hanap mo sa cellphone at meron mga nagbibinta.
Saan parte?
Minsan na dito lang sa Calauag, minsan nasa Lopez lang.
Oo nga.
Mga nagbibinta sa Facebook. Kaso,
Pero dito sa atin meron din yan, ano?
yan.
Meron mga marketplace sa Facebook.
Eh, bago ni Russell ay kasi presyo din yan.
Ano, Realme, Realme din.
Tekno. Tekno.
Ha?
Tekno.
Hmm. Bagong ano. A, A, E, A.
Tagal na, siyete na lang.
Kinig utot mo birinda dyan ah.
Tulad mo, oh, nagparada ka. Di siyempre meron ka. Oh. Ipunin mo yon. Di sa susunod ay.
Tekno, Tekno.
Kung halimbawa mag-uuling si, halimbawa magsasalang si Missus Mister mo ng uling, o ay di kakaunti na ang dagdagan.
Lenovo, Lenovo, ano pati? Oppo.
Ganun mag-isip, hindi lang si Gilbert ang mag-iisip.
Oppo, Udo. Oppo, Udo. Udo. Ano kayang Udo? Udo, Tekno. Huawei.
Ganda pa ng Huawei. Eh, pangit ng Huawei.
Ha? Yan, ang ganda ng cellphone na Huawei, Brenda.
Aba, o hindi mo kakayanin ang presyo nun agad.
Kaya naman yun. Meron din naman yung tag limang libo. Tag pito. Pero lintas naman ang camera nun, sa linaw.
Ano yon? Pinakabaka mahina ng six five.
Hmm.
Ganyan, mga five five, ano?
Meron na tag limang libo daw nun. Sabi ng kapatid ko.
Dito sa atin wala.
Meron na rin siguro. Ewan ko lang kung meron din tinda sa bayan. Pero mo.
Pero meron, kaya pero ganun pa kamahal ano.
Mm.
Mga pinakang kuha nila, mga seven five, ganon. Huawei, ano, Bert?
Mm-mm. Yeah, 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 yeah.
Tama yung bago labas yung ano, yung Realme, mahal din, ano?
Mm. Wala na yun. Mura na ang cellphone ngayon.
Oo.
Hindi mamahal. iPhone lang ang mahal.
Mataas lang ang kuha nun. Mataas lang ang ano bang tawag doon? Meron mataas, Bert, yung ano. Kumbaga yung malaki yung ano niya, storage.
Kahit pati ma- hindi malaki. Yun ay pag nawala ay madidetect mo kung nasaan.
Alin?
Yun.
Alin yun?
Yung iPhone.
Oo, oo, oo.
Nadidetect yun ay kung nasaan ay.
iPhone ba talaga siya o yung Apple?
Yun na nga yun. Apple, iPhone, isa naman yun ay.
Isa lang.
Apple. Apple lang gumawa.
Apple ang logo nun ay ano?
Hmm. Wala nang Yusi. Wala pa si paring Cesar.
Kaya pare. Ha?
Alam na walang Yusi. Wala pa si paring Cesar.